Shout out sa'yo, Enteng! Balita ko, may kasunod ka na daw. Ay umalis ka na, maawa ka naman. Grabe, tatlong araw mo nang tinutuloy-tuloy ang ulan. Wala na nga kaming budget. Yung pabili ko ng Insta three sixty, naubos na, Enteng. Ay nako, Enteng, wag mo nang balaking magpatagal-tagal pa dito. Kung gusto mong mag... Wala, doon ka sa China, magwala, Enteng, wag dito sa amin. Ay grabe. Paano pa ako makakalabas ito para magmotor? Ay ulan ka ng ulan. Buti sana kung ganda magmotor ng umuulan. <laughs> Buti sana kung may nakayakap habang umuulan. Eh wala naman. Grabe ka talaga, En. Ang masaklap pa nito, pag malamig at maulan ay lalong nakakagutom. Wala ka nang gawa, lagi ka pang gutom. Ay grabe talaga naman buhay yan. Ay, wala nang ang budget. Lagi pang gutom. Ay lumabas nga pala ako para makabili ng makakain. Ay talaga namang wala nang stock. Ay ubos na ang kadidilatahan sa bahay. Eto nga pala, taglalakad ako dito. Buti na lang at mataas itong lugar namin, hindi binabaha. Ay kung nagkataong binabaha pa to, gutom na, binaha pa, ay problema lalo yun. Ang unahin ko nga palang bilhin itong pakain pusa at gutom na rin sila. Kalalakas din kumain eh pag maulan. Eh pagkabili ko nga ng pakain ng pusa, ay bumili naman ako itong pakain sa tao. At gutom na rin ang mga tao. Ayan, pagkatapos ko nitong bumili ng pakain sa tao, syempre umuwi na ako ng mabilis. Ay gutom na nga ay. Binigyan ko agad itong aking pusa ng makakain. Para sila yung umunang kumain at mga kanina pa nga ingaw na ingaw, gusto na akong kagatin. Mga gutom na talaga. Eh pagkatalagay ko sa kanila, yung pagkain ko naman ang hinanda ko. Ay siya, paano? Ito aking ulam. Kain. Ay siya, babu.